Kain na tayo, tara. Ang yummy yummy. Ay, luto na guys. Kain na naman tayo guys. Kain na. Okay na guys, lagyan na natin yung sili. Parang design lang naman sa ibabaw yan, okay na to. Na, kain na tayo. Guys, for today video guys, mga kapanyo natin, mga ka-construction, magugulay tayo ng upo. Ayan. Ito muna guys, ang ulam natin ngayong araw ng Martes. Guys, balatan natin muna. Ito yung mga buto niya. Hiwain na natin guys. Mamaya ipakita ko na sa inyo guys kung madali mabilis, isasalang na natin to. Hiwain ko muna mga idol. Ilang linggo na rin pala tayo guys hindi nagugulay nito. Kaya magulay na muna tayo para may iba naman, hindi na lang puro ano, puro karne, puro ano, diba? Ayan, para may iba naman guys. Gulay naman tayo. Masarap kasi gulay. Siyempre lagyan pa rin natin ng sahog. Giniling, kunting giniling lang guys para may ano siya. Pang dekorasyon lang. <laughs> Mamaya na lang uli mga hey guys, okay na. Ayan na, tapos na tayo maghiwa ay hugasan na natin to. Dahil mamaya ipakita ko kasi yung paggigipisin na natin to. Sibuyas, bawang, sili, sibuyas. Sabay-sabay na natin mga idol. Ito giniling natin. Ayan. Malinis naman to guys. Oh. Guys, ang sound. Ano guys? Tahan lang, lagyan na natin yung gulay para ito. Lagyan na natin guys ng pampalasa. Kaya guys, habang nagpapalambot pa natin yung niluluto natin gulay, magpintura na tayo.
Guys, guys. Malapit na tayo matapos. Tingnan ko na guys, yung niluluto ko, baka anong nangyari na. Na guys, malapit na maluto guys. Okay na to guys. Guys, kain na tayo at nakaluto na naman na tayo. Ayan guys, yung gulay natin na upo, may giniling. Yung ulam kasi namin kanina guys, umaga hindi pa naubos. Sayang yan. Sama na natin yan. Tara guys, kain na mga kapanyo. Ayan, dahil tapos na tayo magluto, mga kapanyo natin dyan. Ayan, shout out na lang sa akin mga subscriber, mga kapanyo natin dyan. Ayan, shout out sa inyo. God bless uli sa inyo palagi. Thank you, bye-bye.